Kalahating kilo ng shabu napulot sa daan sa Alaminos City, Pangasinan. Detalye ng balita mula kay Freddy Fajardo, RS38. Masantos ya kabasan, itsaka sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan, Freddy.
Masantos ya kabuwasan, Kuyang Angel. Hawak ngayon ng Alaminos City Police ang kalahating kilong shabu na napulot sa gitna ng daan sa lungsod. Sa ulat ni Chief of Police Lieutenant Colonel Bernabe Ramos, nag-report sa kanilang himpilan ng barangay chairman ng Barangay Magsaysay kung saan isa sa kanyang kabarangay nagsurrender ng shabu na bukas na pakete na may timbang na 501 grams at may street drug price na 3,406,800 pesos. Sa investigasyon, ang nakapulot ng shabu isang 41 anyos na lalaki, may asawa at residente ng Barangay Magsaysay na habang sakay ng kanyang motorsiklo, nakita niyang illegal na droga sa gitna ng Cadre Road, Barangay Poblacion alas 4 ng madaling araw kahapon at agad niyang dinala sa kanilang barangay chairman na si Alex Recosana na agad namang nakipag-ugnayan sa PNP. Nakatakdang i-turn over sa PDEA ang nasabing illegal na droga na pinalalagay na bahagi ito ng mga narecover sa karagatan ng Pangasinan noong nakaraang buwan dahil sa kahalintulad na Chinese tea na paketang pinaglalagyan ng illegal na droga na may tatak na Daguan Yen. Ito si Freddy Fajardo Aris, nag-uulat para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Freddy.